Yun mga kamatik, magandang magandang tanghali sa inyo mga kamatik. Siyempre ito na naman si Duka Matik, mga kamatik, magbablog tayo mula dito sa ilog. Dahil sa mainit mga kamatik, at boring na boring talaga ako sa bahay. Halos, ay nakakairita lang mga kamatik. Kaya naisip ko kahit ganitong oras, mamimingwit na lang ako mga kamatik para mawala mga kamatik. Mawala ang mga iniisip natin mga kamatik. Ito mga kamatik, dito ako bababa. Ayan. Bababa tayo dito. Ayan. Ayan. Ayan mga kamatik.
Nangingisda ito.
Mamimingwit ako. Mm.
May payong ito minsan dala.
<laughs> Oo.
Di ba, kuya?
Ayan. Wala na kayo tanim. <laughs> Yan mga kamatik, mamimingwit ako. Doon banda mga kamatik. Para libang lang. Maglilibang lang ako mga kamatik. Ayan. Mabato mga kamatik. Ako, nang, may nangunguryente na. Tignan natin. Tignan natin yung mga nangunguryente. May nangunguryente na. Mamimingwit ako. Ayan mga kamatik. Medyo malayo-layo pa ilalakbayin. Ayan, may nangunguryente mga kamatik. Ng mga isda. Ayan, mga nangunguryente. Marami, boss. Ay, nakawala.
Dito tayo mamimingwit mga kamatik. Ay, ngayon mga kamatik, libangan lang to. Dahil sa walang magawa mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dito tayo mamimingwit. Set up ko muna mga kamatik. Yung mga kamatik, kumakagat, aangatin ko muna. Baka may huli na. Yung mga kamatik, may nahuli ako. Three fingers. Ayan. Dahil sa boring mga kamatik, namingwit na lang ako. Yung iba mga kamatik ito. Yan, apat kami dito namimingwit mga kamatik dahil sa dito, uh, libangan lang mga kamatik. Tatanggalin ko muna itong nahuli ko mga kamatik.
Isa daw. Dito. Ano na yan?
Yan mga kamatik, uh, nakarami tayo. Ayan oh. Yan mga kamatik, nakarami tayo. Nagsimula tayo ng alas onse kanina. Ngayon nakahuli tayo mga kamatik. Ayan. Mal iba five fingers, apat. Iba four fingers lang. Yan ang huli natin mga kamatik. Mag ano, ang oras natin ay nasa uh, alas tres media. Ayan, ngayon mga kamatik, sisibat na tayo. Sila naman. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Nagtry lang tayo pero nakahuli pa rin mga kamatik. Salamat again.